Sabi niyo po kanina ay pinatunayan yung si Kristo ay hindi Diyos base sa Juan labing-siyete tres. Ginamit niyo po yung talata. Tama po ba?
Talagang tamang-tama ang pagbabanggit ni Kristo ron na ang Ama ang dapat makilala mo at ko na iisang Diyos na tunay.
Okay. Ito po ang tanong.
Ah, sige.
Ito po ang tanong. Doon po ba sa Juan labing-siyete tres, sinabi po ba doon ni Kristo na hindi siya tunay na Diyos?
Oo. Yung pagsasabi niya ha, na iisa ang tunay na Diyos na yun ang, yun ang Ama, yun ang ebidensya na hindi siya tunay na Diyos.
So, para sa inyo, yon ang ebidensya.
Eh ano pa ba gusto?
Saan sinabi ni Kristo na yon ang ebidensya na hindi siya tunay na Diyos sa talatang yan?
Ah, ganito, ah, sige. Nang sinabi ni Kristo, Ama, di ba tumingala sa langit? O wala sa lupa.
Kaya, ang tanong ko po,
Tumingala sa langit, at ang sabi niya sa Ama, ikaw ay makilala nila na iisa. Alin ang iisa? Ang tunay na Diyos.
okay.
Yung pagsasabi niyang yon, yun ang patotoo ebidensya na hindi siya tunay na Diyos.
Okay, sige po, oy isa. Okay.